Gusto ko lang po malaman bakit niya po kami iniwan talaga.
Yung papa po niya patay na ho. Ayoko hong sirain ko po na ano pa ba ng pangalan po niya.
Lagi na lang ganyan yung sinasabi niyo, Mama. Gusto ko lang naman po ng maayos na explanation.
Ayoko, Kyle, ayoko magsalita ng hindi maganda. Opo.
Ano po ang dahilan bakit nyo inabandona po ang pamilya ninyo?
May problema ho kami mag-asawa. Iyan po ay hindi po namin pinalabas kasi po yan ay sa amin na lang hong dalawa. Kasi teacher, Jen,
Kung hindi ka pa po kukontakin nila ate, kung hindi ka pa po hanapin, hindi ka po magpapakita at makakausap.
humihingi ako ng tawad sa lahat ng pagkukulang ko. Kung nagkamali man ho ako, may mga rason naman ho ako. Siguro balang araw maintindihan din nila.
Sige po.
Humihingi ako ng tawad sa lahat-lahat.
Ang gusto ko lang mag-usap tayo eh. Itong problema to as a family problem lang. Ang dali lang. Ang problema lang dito, may tao kasing nakiki-involve. Yun lang ang problema ko talaga. Nung una, nag-decide ako na ibigay ko na sa inyong lahat. Kaso, nakita ko yung Tita Amy mo. Hinihinga niya sa akin yung SPA ko. Ang sabi ko kay Tita Amy mo, bakit ako magbibigay ng SPA kung nandito naman ako? Kasi nag-usap naman kami ni Arne. Ibibigay ko. Ang akin lang, idaan natin sa tamang proseso. Lumugar tayo kung saan tayo nakalugar. Karapatan nyo, hindi ko kayo pinigilan, di ba? Ang sabi nyo, mag-aayos kayo. Sabi ko, sige. Ang sa akin lang, maging open lang tayo sa isa't isa. Yun lang ang gusto ko. Kung ako mag-aayos, lahat ibibigay ko doon sa mga anak ko. Kung ano ang karapat-dapat sa kanila. Ang nangyari kasi, ginanito nyo ako eh. Lahat ng pagkatao ko, inanyo ko eh. <laughs> Di ba nagtiks ako sa'yo? Bakit? Ba't kailangan maging ganito tayo? Kailangan natin mag-usap lang ng maayos. Kung may sama ka ng loob kahit okay lang, di ba? Ang sakit ng sinabi mo pero tinanggap ko. Buong buo kong tinatanggap kasi may pagkukulang ako. Kung nagkahiwalay kami ni Papa mo, tinatanong mo kung bakit kita iniwan, kung bakit ko kayo pinunta kay Papa mo. May agreement kami, kaso wala kaming pirmahan. Ang sakit sa akin, ang hirap-hirap, pero ninulok ko. Nasa kanya kayo, lahat. May ibibigay niya. Kung anong kailangan niyo, pag-aaral niyo. Yun ang wala ako, hindi ko kaya ibigay sa inyo. Kasi nung nandito ka, nag-aral ka dito, sasabihin mo, 14 years, nag-aral ka dito, Kyle. Anak kita eh. Ayoko magsalita ng hindi maganda sa'yo eh. Communication yun, ni Tita Nini mo.
2019. Tatlong beses ako nag-birthday, tumatawag kayo sa akin. Yolanda, tumawag pa kayo nang kumusta kayo. 2019, last natin na pagkausap. Sabihin niyo sa akin kung nagsisinungaling ako. Nag-aral ka dito. Ito yung communication yung tita Nini mo. Ang sabi mo, as in wala, 14 years, ina ako kahit ang hirap sa akin. Kaso may agreement kami ni Papa mo, yun lang ang sinunod ko. Kung naghiwalay man kami, may reason. Hindi lahat ng ina na kayang ibigay sa ama yung mga anak. Hindi ko binabaliwala yung karapatan nyo. Ibinibigay ko nga. Sa nangyari sa atin dito, sige, ilagay natin sa legal na proseso. 50-50 tayo. As a legal wife.
Pero may pamilya ka na, ma'am.
Opo, may pamilya na ho. Hindi ko yan dinideny.
Pero makikinabang din sa pera na pinaghirapan ng tatay nila, yung pamilya mong bago. Kung 50-50.
Ay, hindi ho. Gagawa ho ako ng agreement. Ina-assurance ko po yung pamilya ko po ngayon. Kahit ho kayo magtanong kung ano po ang hanap buhay ng asawa ko ngayon. Hindi ko, kasi ang purpose ko po niyan, kaya ho ako nag-aano ng share ko. Balang araw ho, ang pera madaling maubos. Yung mga anak ko, kahit putulin pa yung kamay ko, darating ang araw, Kyle, pupunta at pupunta ka rin sa akin. Sa ngayon, oo, malakas ang loob mo. Pero pag nagpamilya ka na, hahanap ka pa rin ng ina. Yung pera ho po yun, ibibigay ko po rin po sa kanila.
Bakit hindi mo lala ibigay ngayon, ma'am?
Hindi ko ibibigay. Bakit? Be assurance sa inyo.
Ilang years niyo po kami iniwan, tapos tsaka kayo babalik kung kailan namatay yung father namin.
Tumawag si Arnie, kaya ako nagpunta. Hindi ako desidido pumunta doon. Kung hindi lang si Arnie tumawag, hindi ako pumunta.
Eh, ba't nung namatay si Papa, pinapauwi kita, hindi ka pumunta? Nasa ospital pa lang si Papa, naghihingalo, sabi ko umuwi ka.
Arnie, alam mo...
Hindi mo ako, tita, pinuntahan.
Arnie.
Ang hirap, tita.
Arnie.
Hirap na hirap na ako, namatay si Papa. Nagtanong ka ba ako saan ako kukuha ng pambayad sa ospital? Tinanong mo ba kung anong sitwasyon ni Papa?
Arnie, titanong kita, di ba sabi ko, Arnie, ano bang naitulong ng Ajimar? Ang sabi, wala, tita.
Kaya na nga, yun nga ang hinihingi ko, tita. Sana nandun ka. Kasi di ba sabi ko, ikaw pa rin ang asawa, pero bakit hindi ka pumunta?
Alam mo ang sitwasyon ko, Arnie, hindi maganda yung relationship namin ng mga hipag ko. Alam mo yan. Pero tinulungan siya, Arnie.
Humingi kami ng tulong sa lahat ng mga katrabaho niya.
Kaya nga,
Kung hindi pa ako humingi ng tulong kay na Kuya Brian, hindi kami tutulungan.
nagbigay ang Ajimar ng tulong sa papa mo.
Alam namin yun, yung para sa pagpapa-opera niya.
Oh. O kaya nga, oh.
Pero hindi nga yun kasi inuna niya nga, iniisip niya nga, yung mga anak niya, oh, magpapagamot siya, tapos wala din. Oh, paano mangyayari?
Kaya nga, dapat sinabi mo rin sa akin na, tita, nagbigay ang Ajimar ng tulong. Hindi naman ako maghahabol yun. Tinatanong ko lang na, Arnie, nagbigay ba ang Ajimar ng kahit kunting tulong kay papa mo?
Hindi yun tulong, tita, yun ay yung para maoperahan si Papa bago pa lang na-detect na si Papa ay mayroong ano sa puso. Hindi pa si Papa na uospital doon, yung tulong na yun na sinasabi ninyo.
Binigay yun para maoperahan si Papa. Ang inaano ko, yung nasa ospital na si Papa, yung mismong nag-aagaw buhay siya. Di ba sinabi ko sa inyo, gusto ko nandun kayo, hindi yung tulong sa Ajimar, yung nandun kayo, tita.
Hindi, Arnie. Hindi ka nagsabi na gusto mong nandun ako.
Bibigyan pa kita ng pamasahe. Di ba sabi ko, tita, bibigyan kita ng pamasahe kung wala kang pera. Uuwi ka ba? Sabi mo, hindi. Ikaw ang panganay, ikaw nang bahala.
Sabi ko, hindi na ako uuwi, Arnie. Kasi ikaw naman yung nandyan. Alam ko naman ang sitwasyon namin. Hindi maganda. Pagdating ko
Dapat yung mga anak mo na lang inisip mo. Dapat umuwi ka na lang noon. Para nakikita mo kung ano yung nararamdaman nila hanggang ngayon.
mo sa pag-isip sa mga anak ko.
Nagluluksa sila. Wala na nga silang tatay, pati ba naman ikaw?
Bakit, Arnie? Kayo lang ba nagluluksa? Alam mo, pinagdaanan ko.
Pero iba yung stress nila, tita. Nag-aaral sila. Nag-aaral, oh. Si Kyle graduating si Kyle ngayon, tita. Pero nandito siya.
Kaya nga, di ba, nag-offer ako sa inyo? Kaya sa kaso, ayaw nyo pumirma.
Eh, bakit kasi yung pinapirma sa amin? Waiver of rights.
Waiver of rights.
Bakit ganun? Na ikaw
Tapos
Anong waiver of rights?
lang pala.
nakapangalan sa inyo.
Ang waiver of rights, di ba? Yung pangalan ko nakalagay, ibig sabihin, wini-waive ko sa inyo ang karapatan ko.
Hindi po, ang nakalagay po doon sa taas, kung kanino nyo po i-waive lahat ng rights nyo. Ang nilagay nyo pong pangalan, Teodora Cueto, sa inyo po. Tapos pinapapirma nyo po kami doon sa babang section ng mga pangalan namin para i-waive yung rights sa inyo.
Hindi.
May text messages pa nga po eh. Ikaw yung magwe-waive ng rights pero yung pangalan mo yung nasa taas ng ano.
Kasi yun, tinanong ko rin sa abogado, sino ba nakalagay dito?
Tapos iba po yung pagka-explain nyo sa amin. Sabi nyo po, ino-authorize lang po namin kayo na mag-ayos ng papeles. Hindi nyo po sinabi na i-waive namin yung rights namin. Iba po yung authorization sa waive ng rights.
Ay, hindi ako nag-aano ng isip ng ganyan. Kasi ang ano ko lang talaga, maayos. Wala akong iniisip na kukunin ko yung mga rights ninyo. Kasi karapatan din naman yun kasi mga anak kayo. Hindi ko inaano na ibigay nyo yung karapatan nyo sa akin.
Yun nga po yung nilagay nyo dun sa paper eh. Yung second day na pumunta po kayo, pinapunta nyo po kami dun sa may attorney, nagpunta po tayo dun. Nag-half day pa nga po ako sa school kahit may quiz ako eh. Tapos nakalagay po dun sa section sa taas, pangalan nyo, I hereby waive my rights to Teodora C. Cueto. Ano po pagkakaintindi nyo dun?
Ang punto ko doon, yung rights ko, ibinibigay ko.
Direct to the point na lang tayo na kung anong dapat, anong maganda para sa inyong dalawa.
So ano ba yung gusto mo, Dorian?
Yung SPA po niya, para po maayos namin yung sa Pag-ibig, tapos yung pipirmahan niya po sa OWA. Kasi po, lagi niya pong pinaglalaban na legal wife siya. Eh, literal na sa papel lang po siya asawa kasi hindi naman niya po kami naalagaan na anak niya. Hindi niya din naman po naalagaan si Papa, lalo na nung naghihingalo yung Papa namin. Paano po kayo naging wife? Paano niyo nasabi na wife kayo? Tapos may pamilya po kayo ngayon dito?
Bakit si Papa mo ba wala ring asawa?
Wala!
Wala naman si Papa kinakasama girlfriend, meron. Pero asawa, walang asawa si Papa.
Kinakasama, Arnie.
Dito nagbabarko si Papa ah.
Sa bagay, wala rin naman akong pakialam dun eh.
Nasa barko si Papa, paano siya magkakaroon ng asawa? Masasabi mong asawa kung literal na nandito sa Pilipinas at dito na nakatira. Eh si Papa naman nanirahan na lang dito sa Pilipinas, eh nung madetect na hindi na siya pwedeng makasakay ah.
Eh di ba siya namamahala dun sa negosyo?
Siya ang namamahala pag nandito sa Pilipinas. At saka una ka naman nag-asawa, di ba?
Hindi man natin niya inaano yun.
Sinabi mo, 2 taon pa lang kayong hiwalay ni Papa, nag-asawa ka na.
Nagkaroon ka nga pa nga po ng anak eh.
Bakit nga ba? Ano bang rason? Kaya, Arlene?
Ay sabihin niyo na nga po eh.
Ano po ba yung sinasabi niyo, ma'am?
Yun na nga po yung inaalam namin eh.
Ano po ba yung agreement niyo nung tatay po nila Dorian?
Ayaw niyo pong sabihin eh.
2007, may problema na ho kami. Pero hindi ho namin pinapaalam. Kami lang hong dalawa ang nag-uusap. Umuwi ako kasi talagang ang sabi ko, hindi ko kayang lunukin yung agreement nating dalawa.
Ano po ba yung agreement na yun? Para malinawanan din po sila Dorian.
May mahal siyang iba. Yung una, hindi ako naniniwala. Dahil hindi ko talaga ina-expect. Pero nakiusap siya na huwag akong humiwalay. Ang gusto niya, nandun lang ako sa bahay. Sabi ko naman, paano ko lulunukin lahat? Kung magkasama tayo sa isang bahay, magkatabi, tapos hindi mo naman ako mahal. Nung una, tinitiis ko dahil may dalawa akong anak. Pero sinabi ko na hindi ko talaga kayang pikitan. Mas okay kung maghihiwalay tayo. Agreement namin, hindi namin sasabihin kahit kanino. Dahil dun sa dalawa. Umuwi ako 2007. Pinipilit ko maging maayos, 7, 8. Pero hindi ko talaga kaya. Ang sabi ko, okay lang sa barko, mangyayaring ganito. Pero kung dito sa Pilipinas, hindi ko kaya. Lahat pinagdaanan ko. 19 years old pa lang ako, kinaya ko lahat. Pero yung paraan na yun, hindi ko kakayanin. Umuwi ako, kasama ko si Kel at si Andre. Pinag-aral sila dito. Ang problema ko, hindi nila kayang yung hirap dito. Kasi nasanay sila kung anong buhay na meron sila. Pinababalik niya ako, pero nanindigan ako talaga ako na hindi na ako babalik. Sabi niya, maghihirap ka. Mas okay kung tuyo at asin. Okay na ako dun. May pera nga ako, pero yung dibdib ko, para sa akin ang hirap. Pero kung sa inyo okay lang, pero para sa akin napakahirap. Kaya ginive up ko lahat.
Nasa kasunduan niyo rin po ba, ma'am, na pag kayo ay maghihiwalay, hindi mo nakakausapin or ikakat mo na yung communication with your anak?
Wala ho kaming sa kasulatan, pero usap lang. Habang nasa kanya yung mga anak ko, hindi ako makikialam. Kaya pumikit ako. Yun lang ang ano namin.
Pero bakit po hindi niyo sila kinokontak?
Sa totoo lang, wala akong lakas ng loob na kontakin sila. Pero nagkakausap kami kasi yung kapatid niya laging nakikipag-communicate. Wala akong ibang sasabihin ko di yun lang.
Hindi niyo po ba naisip na sa panahon po na wala kayo doon, is kailangan rin nila ng pag-aaruga po ng isang nanay?
Siyempre po, naisip ko, nanay din ho ako eh. Kaya pag naisip ko sila, inipon ko lang yung mga picture nila. Yun lang ang tinitingnan ko.
Nanalangin ako na sa oras, darating yung oras na makikita ko rin sila. Kahit makita ko lang sila at makausap, sapat na sa akin. Kaya ito lang ang inipon ko. Yung mga picture nilang lahat. Yung maliliit pa sila. Sa tuwing nalulungkot ako, ito lang tinitingnan ko sa kanila. Kasi ito lang ang souvenir ko sa kanila eh. Ito nabasa ito nung Yolanda, pero inipon ko pa rin eh. Kasi sabi ko, ipapakita ko. Kahit hindi nila ako tanggapin, okay lang. Anak ko sila, mahal ko sila, pero may mga rason bakit kailangan kong gawin. Kapatid ni Arnie, si Casey, graduation niya. Ito kami. Maliliit pa sila. Itong graduation ni Arnie, inipon ko to. Ayan, yung picture ni Papa niya, inipon ko pa. Ito si Arnie, high school siya niya, nung mag-graduate siya. Ito si Casey nung birthday niya. Kasama kami dyan. Yan si Casey. Grade 4 pa lang yan si Casey. Ito lang ang tinitingnan ko talaga pag namimiss ko sila.
Mama, alam niyo naman na madaming paraan para makontak kami. Hindi naman kayo hinarangan ni Papa para hindi kami makausap. Uy, sila ate pa nga po yung gumagawa ng paraan para makausap namin kayo. Kahit sa text, kapag birthday nyo, tinatawagan nila kayo para batiin namin kayo. Sinasabi nga nila na huwag kayo mag-aano ng sama ng loob sa nanay nyo kasi kahit anong mangyari, nanay nyo pa rin yan. Siya pa rin yung nagluwal sa inyo dito sa mundo. Wala naman po akong galit sa inyo, ma. Aano lang po ko sa mga ginagawa nyo, sa mga sinasabi nyo na iba po yung ginagawa nyo sa sinasabi nyo.
Pero Dorian, namimiss mo rin ba si Mama nung panahon na hindi kayo nagkakausap?
Opo, kasi po nung dati may mga family event po sa school. Tapos tatanungin ng mga classmate ko, "Nasaan yung mama mo?" Sabihin ko, wala, iniwan kami. Kasi yun lang naman po yung alam ko. Kasi po nung nandito po kami sa Leyte, tapos dinala niya po kami sa Cavite, bigla po siya sumakay ng tricycle, tapos sabi niya, babalik ako. Tapos, yun na yung last na naalala ko po sa kanya.
Di ba ba ako umalis? Di ba kasama ko si Papa mo at si Andre? Nung gabi, nag-usap kami. Sige Han, pwede ka na umuwi ng Leyte. Di ba sabi ko sa'yo, Arnie, may tiwala ko sa inyo. Yung mga anak ko, inihahabilin ko sa inyo. Dahil alam ko, aalagaan nyo to eh. Magkasama kami ni Papa mo nung umalis na yun. Hindi na ako lumingon kasi nahihirapan talaga ako. Nasa bus na kami ni Papa mo.
Inassure niya sa akin, huwag ka mag-alala, yung mga anak mo magiging okay sila. Yun ang last namin na mag-usap.
Kasalanan ko po ba na ganun yung naalala ko bilang bata pa lang ako nun?
Yung pinaka gusto mo, Dory, sabihin mo na kay mama mo.
Yung sa ano po, yung sa OWA po, tapos yung guardianship pati po sa Pag-ibig. Para po matapos na po lahat. Kasi sabi niya po, pinapaubayan niyo po kami kina ate kasi maalagaan naman nila kami. Kami nga po napaubayan yung kaming kapatid. Tapos ito po, hindi niya po mabigay.
Ayun na nga na yung problema eh. Di ba in-offer ko sa inyo yun?
Yun nga po, wala nga po yung...
Ang kaso ayaw nyo.
Hindi po namin ayaw. Wala po yung documents para mag-provide po dun sa hinihingi ng OWA kasi po ayaw po ibigay ng sa school namin. Kasi graduating student po kami, bawal po magbigay ng transcript ng sa record po.
Gagawa ko ng agreement na ipapangalan ko kay Don. Kailangan mo mga papel. Yan, oh, yan. Hopefully, magamit nyo ito sa tama.
Thank you po, Mama. Lagi po kayong mag-iingat. Pasensya na po kasi magkaiba po tayo ng nalalaman sa ano, nung nagkahiwalay po tayo. Sana po, mapatawad po natin yung isa't isa.
Anong naging reaction mo nung nalaman mo kung bakit kayo iniwan ng mama?
Naintindihan ko naman po kasi wala naman pong babae na gusto yung mangyari yung ganun. Ngayon po, naintindihan ko na po.
Okay lang ba sa'yo na si mama mo pupunta sa inyo, ikaw ay tatawagan, mag-uusap kayo?
Okay lang naman po na magkaroon pa rin po ng communication.
Ikaw, ma'am, maipapangako mo ba na hahanap ka ng paraan para makausap po itong si Dorian at yung isa niyo pang anak?
Sa ngayon ho, opo. Kasi dati po hindi pa ako basta makakilos eh. Sa ngayon na okay na pong lahat. Willing po ako.
Kasunduan. Ako po si Teodora Cadiente Cueto, residente ng Barangay Kuta, Barugo, Leyte. Ibinibigay ko na po ang guardianship ng aking mga anak na sina Dory and Kyle Cueto at Anthony Chan Andre Cueto kay La Arnie Capistrano na nakatira sa Block 1, Lot 1, Phase 1, Firenze Subdivision, Imus, Cavite. Bilang patunay, lalagda ako sa ibaba.
Sir Raffy, maraming salamat po sa pamasahe na binigay niyo po sa amin, papunta at pabalik po ng Cavite. Na, dahil po sa inyo, nakausap na po namin yung mother ko. Maraming salamat din po sa hotel, tapos po sa pagkain po na binigay niyo po sa amin. Maraming salamat po, Sir Raffy.